Ang lungsod ng CALAMBA o sa simpleng CALAMBA ay isang unang klaseng lungsod sa lalawigan ng Laguna, Pilipinas. Ito ay nasa layong 54 kilometro sa timog ng Maynila at isang oras ang layo kung sasakay ka ng bus. Ang CALAMBA ay sikat na lugar panturista dahil sa mga hot spring resort na karamihan ay nasa Barangay Pansol at sa Canlubang Golf and Country Club. Isa rin ang CALAMBA sa mahalagang sentro ng industriya sa rehiyong Calabarzon dahil sa dami ng mga liwasang pang-industriya at pangkomersyo sa lungsod. Ayon sa senso ng 2020, ito ay may populasyon na 539,671 sa may 151,604 na kabahayan. Tanyag ang lungsod ng CALAMBA lalo na sa kasaysayan sapagkat dito isinilang ang pambansang bayani ng Pilipinas na si Dr. Jose Rizal. Alam niyo ba ang pasimula ng lungsod? Ang pangalan ng lungsod na nagmula sa isang alamat noong unang mga panahon ng pananakop ng Espanya sa bansa. Dalawang gwardiya sibil o sundalo ang naligaw at napadaan sa lugar na ngayon ay tinatawag na CALAMBA. Nakita ng mga sundalo ang isang binibini na dumating mula sa isang ilog na may dalang bangang lalagyan ng tubig at isang kalan na kahoy ang panggatong. Ang mga sundalo na walang ano-anong wikang Espanyol at mataas na tono upang itago ang katotohanang sila ay naliligaw, ay nagtanong sa dalaga kung ano ang pangalan ng lugar na kanilang kinaroroonan. Ang babae na nagsasalita lamang ng kanyang sariling wika sa pag-aakalang siya ay tinatanong kung ano ang kanyang dala-dala ay sumagot na kalan banga, nang ibig sabihin ay luwad na kalan, kalan at banga ng tubig banga. Dahil hindi ito mabigkas ng tuwid ng dalawang Espanyol, tinawag na CALAMBA ang bayan mula noon. Ang alamat na ito ay nananatili sa pamamagitan ng konkretong tubig banga na nakatayo sa liwasang bayan ng may mga pangalan ng mga barangay sa lungsod na nakasulat dito. Ito ay tinuturing na pinakamalaking clay pot sa mundo. Ang parehong disenyo ng banga ay matatagpuan sa selyo ng pangalan ng lungsod. Ngayon mga kamaistorya ay nalaman na natin ang pasimula ng lugar ng CALAMBA. Maaari bang may like, share at subscribe. Hanggang sa muli, maraming salamat po.